Tuloy na tuloy na ang bakbakan ng mga It's Showtime host sa Kapuso Game Show na Family Feud hosted by Dingdong Dantes. Nakapag-taping na last Saturday ang mga taga-Showtime sa naturang programa kung saan hinati sila sa dalawang grupo, ang Team Vice Ganda at Team Anne Curtis. Kasama sa Team Vice sina Jhong Hilario, Amy Perez at Jugs Jugueta, kasama naman sa Team Anne sina Vhong Navarro, Ogie Alcasid, at Teddy Corpuz. Enjoy na enjoy daw si Dingdong at ang buong staff sa paglalaro at pagbabardagulan ng mga players from It's Showtime family. Abangan daw ng mga Kapuso viewers ang mga nakakalokang okrayan ng magkalabang grupo, lalo na ang batuhan ng punchlines ni Chang Ami na nasa team ni Vice at ni Ogie na nasa grupo naman ni Anne. Kung hindi na magbabago ang naunang plano, sa April 8 na raw mapapanood ang naturang Family Feud episode, dalawang araw pagkatapos ng pagsisimula ng It's Showtime sa GMA sa April 6.
Summer na summer na talaga. It's showtime! Celebrity na ang first name ay Kim.
Kim Pan.
Pinatapos nyo!
Unggoy?
Yes! Family!
Marami naman ang nang-intriga at nagtatanong kung bakit wala raw si Karylle sa mga taga-Showtime na naglaro sa Family Feud. Umiwas na naman kaya ang aktres at TV host sa ex-boyfriend niyang si Dingdong Dantes? Noong nag-promote daw kasi sina Dingdong at Marian Rivera ng Rewind sa Showtime ay absent din si Karylle. Samantala, sa labanan naman ng ratings game, natalo ng It's Showtime ang Eat Bulaga nitong nagdaang Sabado, March 23, base sa latest result ng Nutam People Ratings. Last Friday, March 22, nakakuha ng 4.2% ang Eat Bulaga, habang ang It's Showtime ay nakakuha ng 4%. Ngunit nitong Sabado, March 23, nanguna ang It's Showtime with 4.5% at ang Eat Bulaga ay 4.2%. Abangan na lang natin sa April 6 ang mangyayaring bakbakan sa pagitan ng It's Showtime na mapapanood na sa ABS-CBN, GTV at GMA7 at ng Eat Bulaga sa TV5. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload.